Good evening mga Katinders, MommyTind's19. Check natin time natin ay nasa 9:27 na. Hindi ba kayo nagtaka kung bakit <laughs> 9 p.m. na ako nag-vlog? So before ako mag-yaw-yaw ay inom muna tayo ng Gatorade, no, para may lakas tayo. Papansin nyo sa boses ko at masama yung aking pakiramdam. Kaya ngayong araw na ngayon ay hindi ako nagbukas, nag-rest na ako the whole day para makabawi yung katawan ko. Alam yung kagabi, bagsak talaga yung dito ko, katawan ko. As in, nalobat talaga ako. Kumbaga sa cellphone pa na zero <laughs> balance. So, nag-rest lang talaga ako the whole day. Medyo okay-okay na ako ngayon. Ready uli sa bakbakan bukas, opening closing sa tindahan. At itong ubo ko na lang, no, yung parang iba yung pakiramdam. Yung aking topic for today, kasi parang ilang araw ako walang vlog, 3 days na ata, ay napapansin ko na medyo matumal ngayon sa store. So kaya iniba ko naman yung aking marketing strategy. No? Marketing strategy. Kasi dati, kung magkano yung kita ko for the day ay <coughs> kinabukasan or tuwing gabi ay pinapamili ko lahat-lahat. So wala akong tinira. Siguro magtira lang ako ng mga pangpanukli lang kinabukasan. The rest ay pinapamili ko talaga lahat. So ngayon iniba ko, hati-hati. Hindi ko inuubos lahat sa paninda kasi importante na liquid tayo. Ano ba yung liquid, Mommy Tins? Importante na may cash on hand tayo para just in case meron tayong mga instant delivery dyan na kailangan tayong bumili like bread box. Minsan nakakalimutan ko anong araw ang bisita nila. Yung aking Lucky Me. Minsan hindi ko na maalala kung anong araw ngayon. So pag bigla lang sila dumating sa tindahan, ay, hindi ako nakapag-ready. So ang ending, hindi ko sila mabilhan. May times na ganun. So, unlike kung meron ka talagang pera na hawak-hawak, kahit hindi masyado malakihan, kasi 'di ba rolling-rolling lang tayo. Meron, maka-purchase tayo ng instant na money. Kunyari, for example, meron tayong instant na bayarin. So, kung inubos natin lahat sa paninda ay nga nga. No? Nakakahiya naman pag meron tayong mga juice at naningil sa atin, meron tayong babayarin o meron tayong kailangan kuhanan, eh wala tayong pambayad. <laughs> Relate ba kayo mga katinders? Kaya, iba na yung strategy ko ngayon kasi na-experience ko nga yung tumal lately, lalo na yung pasukan, na yung mga mamimili ko ay baliktad kung mamili. Tuwing gabi ako naging saleable yung tindahan, pero morning hanggang hapon nga nga. No, so, kung ipapurchase ko lahat ng paninda lahat, may paninda nga ako. Pero pag meron akong kailangan bayaran, naubos yung ganito namin, naubos yung tubig namin, may kailangan bilhin, wala akong <laughs> pambili. So, kaya nagtitira talaga ako ng pera dito sa aking cash box para may emergency na kailangan bayaran or instant na dapat may pera ka ay hindi ka mazi-zero. So, yun lang naman yung aking sharing ngayon mga katinders na kayo ba? Ano ba yung marketing strategy nyo? Sa tindahan nyo, pinapamili nyo ba lahat bukas? Sa akin, nagtitira talaga ako para hindi tayo nagzi-zero, may panukli tayo pag may nagbibigay ng umaga na 500 at may mga deliveries, meron tayong pangbili. Okay? So, tatapusin ko muna ito aking Gatorade. Magkano bentahan nyo nito? 36 yung aking bentahan. Good night mga katinders. Happy selling sa ating lahat bukas. Thank you for watching.